So, latest update nga guys dito sa amin. Ngayon nandito pa rin ako sa hotel, nagtatrabaho. Check out na sila lahat ngayon. Lahat, nag-check out na sila lahat. Hindi yan mga check out. Ayan, 7 yan. Hindi yan check out. Lahat na ng guest nag-check out. You're going to check out today, ma'am?
Yes.
Thank you. Bye. Take care. Have a nice day too. Lahat na sila check out. So, dalawang floor nga ako. Kanina, ang check out ko is ano lang, check out ko kanina is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, sa 44 na rooms, 35 kami sanang stay over. Pero ngayon, so nag-emergency check out halos lahat ng guests. So sa 35 na stay over, alam niyo kung ilan na lang ang natira guys. Ayan o, pakita ko sa inyo. So ayan na lang po. Bali yan, nakalagay, nilagyan ko ng BD kasi chinik ko na nga kasi lilinisin ko sana. So wala na sila, nag-check out na sila lahat. So lahat itong naka-blue ay stay over, pero lahat nag-check out. So ang natira sa stay over namin dito sa floor ko, sa dalawang floor, ay ano na lang ito, check out na rin to. Bali, ang natira ay isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Sa 35 na guest, ang natira na lang sa 35 ay siyam. So ang nag-check out doon sa 35 ay 26 rooms lahat. So, yun lang ang natira sa amin na stay over ngayon, yung 9 na guest dito. Dalawang floor yan ha, magkahalo yan kasi nga malalayo daw sila. So, kaya hindi na sila nag-uwi kasi malayo sila dito. Tsaka ang ibang karamihan nito ay medyo matanda na. Tsaka itong sa ano ko, sa 119, may sakit siya. Kaya pinili na lang nilang mag-stay dito. At least safe naman sila. If ever na magkaroon man ng another ano na naman, may ipa ano na naman dito, liparin na naman dito, di ba? So at least safe naman dito sa hotel. So kami, hanggang alas 8 ang pasok namin ngayon. Pero binook kami ng taxi pero hindi namin alam kung merong taxi na magpipick up sa amin. Pag wala, baka mag-stay kami dito sa hotel hanggang bukas.